Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba, tiningala. Matagal ko rin yung kinapakadagawa, gumanda pa yung kalidad, di mo nakita binaba na marami pa nagdududa. Puro ulas ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Kahit pa paano naman nagarapan ko, paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatangging iba din, nalaking munti, talamayan, ting, anting sa galing, malayong kuting, naging kambing sa dami ng hinain na putahe, pwede nga pala ay malaking kantin.